Gandang gabi, mga idol. Yan, ito na po yung homemade airgun natin, mga idol, na PVC, mga idol. Yan. Pangdaga lang to, mga idol. Yan. Ito na po yung bomba niya, mga idol. Yan. Hindi kagandahan, mga idol. Yan. May ano na siya, mga idol. Open sight, mga idol. Yan. Kulang pa yung ano dito, yung pagkukunikan nito, mga idol. Yan. Para dito lalabas yung bala, mga idol. Dito naman yung kalabitan natin, mga idol. Para dito lumabas yung hangin, mga idol, papunta dun sa barrel niya. Pwede mo yung balaan yan ng ano, mga idol. Yung boletas, mga idol, yan. O pangtiksay mo, mga idol, yan. Ito, mga idol. Try muna natin, mga idol. Yan, lilipad yan, mga idol. Oh. Oh. Kahit anong ano ko dyan, mga idol, kalabit ko, hindi yan lilipad kasi wala pang hangin, mga idol. Yan. Bombahin natin, mga idol, kahit ano lang. 15 lang, mga idol. Pwede sa ano to, mga idol, daga. Pangtiksay, mga idol, yan. Yan. Okay, shot, mga idol. Bombahan natin, mga idol, kahit ano lang. 15. Yan. Yan, mga idol. Lakas, mga idol. Oh. Oh, try pa natin. Oh. Oh. Konti na lang. Wala na. Oh. Mga idol, oh. Watch and learn. Lakas, mga idol. Yan. Ito po siya. Malapit na siyang matapos, mga idol. Yan, try nyo na, mga idol. Pangdaga lang, mga idol, pangtiksay. Yan. Yan, nung airgun ko, mga idol.
Sa kaya. Mga idol. Yan mga idol. Yun lamang po mga idol. Maraming salamat. Update ko na lang po kayo mga idol pag ano. Ititira na natin mga idol. Test fire natin.